Huh. Ito ho, ang isang patunay. Ito ho, ito ho, isang patunay. Naka ito ganito, ang ating laging suotin, madumi, laging pawisan. Sabi nga ng iba ay, nasa Japan ka na, ay umuwi ka pa dito sa Pilipinas. Nasa kama ka na, ay pumunta ka pa uli sa banig. You know, totoo naman ho yung sinasabi nyo. Nasa Japan, ay talaga nasa kama na ako. Malaki ho sinasahod. Kaso nga ho lamang, ang ating gastusin ay napakalaki rin ho. Ay nakapagbenta nga ho ako ng biik. Ay yun ho, ipinakita ko sa inyo, ipinagbilhan ko sa biik. Sabi nga ho ng iba dati ay wala raw progreso sa aking mga ginagawa. Ay yun ho, ipinakita ko sa inyo. Hindi ko naman ho ipinakikita ito para magyabang. At hindi ko ho ipinakikita sa inyo para ipagpahili. Ang gusto ko ho lamang ay maging inspirasyon nyo na kahit ganito ang ating trabaho, hindi ko naman ho sinasabing pangarapin nyo na ganito ang inyong maging trabaho. Yan ho, hindi ko sinasabi na gayon. Ang gusto ko lamang ay maging inspirasyon nyo na hindi ho dapat ikahiya. Yan ho. Sa mga bata makakapanood, nangungumpay ang iyong ama, nagbubukid ang iyong ina, hindi ka tumulong dahil nahihiya ka, baka makita ng iyong sayuta ay iyong crush. Sa inyo makikita ho talaga sa pagbababoy at pangungumpay. Kaya mag-alaga na kayo ng kambing at baboy.